Okay, so sa mga nagtatanong about dun sa Notcoin, actually ano siya, mining din. Pero Telegram naman, sa Telegram nyo siya gagawin. So, kailangan nyo magkaroon ng Telegram account. So, sa may mga Telegram na, pwede kayo mag-join sa referral link ko. Click nyo lang tong referral link na to. Then, once na clinic nyo to, madadirect kayo sa Telegram app. So, dito kayo mapupunta sa bot. So, from here, i-click nyo lang yung start. Then, i-congratulate kayo na naka-join na daw kayo sa Airdrop Finder Squad. So, under ako ng Air Finder Squad. So, ang squad kasi, ang sa Telegram kasi yung mga chat group dito is tinatawag na squad. So, kung gusto nyo na mag-play, click nyo lang yung play. Ayan. So, makikita nyo may ganito. Tapos, ang gagawin nyo, meron tayong tinatawag na ito, yung energy. Yung energy na yan. Tapos, meron tayong referral link dito nyo makikita. Yung earn, yung itong gold na yan. Then, boost. So, sa earn, may mga task dito na gagawin. Ayan. Kung gusto nyong malaman kung paano, full guide nandyan. And then, sa boost naman, may, kung run out of energy na kayo, may 3 times kayo na pwede nyong i-full ang energy nyo. So, and then, paano ba malalaman na full ang energy? Ito yung 1,000. Ayan. So, pag nag-tap kayo, yan. Ibig sabihin, nagmina kayo niyan. Nababawasan din ang energy nyo. So, ang gawin nyo lang, kung masipag kayo, sige, tap, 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 tap. Or, sabi nila, kaso lang hindi ko ginawa eh. Pwede daw, ano eh, yung clicker. Kaso lang, hindi ako marunong kung paano gawin yun. So, yan, tap, tap, tap na lang. Then, sa friends naman, pwede kayo mag-invite. Click nyo yung friends para makuha nyo yung referral link nyo. Okay, invite a friend. Ayan. Invite a friend. So, sipagan nyo lang kasi hindi natin alam kung kailan to magkakaroon ng value. So, kung gusto nyo ma-check yung menu, nandito po ang menu niya. Dito nyo malalaman kung anong mga information about Notcoin. Ayan. So, how to play, click nyo lang yung how to play na yan. Then, mapupunta po kayo sa kanyang, eto, yung information. Okay? Basahin nyo lang to. So, sabi dito kung when daw to magkakaroon ng value, no one knows if or when Notcoin will be minted. So, hindi pa to minted. Wala pa tayong coin. So, hanggang ano lang muna tayo, gold coin. Parang katulad din to ng ano ng Hook. Diba? Kung continue pa rin kayo nag-ano nun. So, ganun lang. Ganun lang ang gawin nyo. Okay?
Tap, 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 tap lang. Ayan. Kung gusto nyo ulit, balik lang kayo doon sa play. Ayan. So, tap, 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 tap lang tayo. Dapat maging ano to. Maka 1,000 a day tayo. 3,000 a day nga dapat. Kasi tatlong full energy tayo eh. Tatlong tigwa 1,000 siguro yan. Hindi ko pa na-try eh. Mamaya, try ko ha. Kung maubos ko tong 800 plus, tapos gamitin ko yung boost kung babalik ba sa 1,000. Ayan, naubos ko na. So, wala na, di ba? Nagkakaroon na naman siya. Ayan o. So, ang gagawin ko, try ko gamitin yung boost. Kung babalik ba siya automatic sa 1,000. So, free, get free. Claiming it. So, tingnan natin. Ayun, bumalik nga sa 1,000 guys. Ayan o. So, ayun. Kung masipag ka, sipagan mo ulit. Although, nag-ano naman siya. Nag-generate naman siya after maubos. So, ang gawin natin yung ano naman, yung boost ng itong turbo. Claim natin to ah. Kung paano ba maging turbo yun? Hindi ko alam eh. Tingnan natin ulit. Balikan natin yung turbo. Hindi naman yun. Be ready to catch the rocket. Dapat daw makatch natin yung rocket. Paano yun? Tingnan natin. Ayan. Nagpa-5 siya. Yun pala yun. Kaso lang, ang bilis. Ang bilis eh. Try natin ulit. Oh, shoot. <laughs> Na-exit ko siya, may. Wait. <laughs> Sayang. Ayan, tingnan natin. Nabawasan tuloy yung ano ko. Wala. <laughs> Oh, wait. 20 hours left na. So, pag natapos, pag naubos mo pala yun, wala na. Join sa oh, no, wala na. So, ayun. Ganun lang. Okay?